Ang tanong ng karamihan, ang lason ba kapag expired na, nakakalason pa rin? Lalo na sa mga peste? Patunayan natin yan sa Let's Prove It!
Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Curious ka din ba kung effective pa rin ang lason kapag ito ay expired na? Tara, let's prove it! Ayon kay Eliza Montero, isang registered pharmacist, ang lason ay kagaya lang din ng gamot na may expiration date. Nababawasan ang bisa ng lason pero still nakakalason pa rin kahit expired na. Depende pa rin daw ang paggamit nito sa kung okay pa ang amoy, itsura o texture kumpara sa mga lason na bagong gawa pa lamang. Ayon sa mga eksperto, ang lason itself ay merong hazardous chemicals. Kung ma-expire siya, mababawasan lang ang bisa nito pero delikado at nakakamatay pa rin. Kaya kung plano mong lasunin ng mga daga, ipis, langaw, mas epektibo kung hindi pa expired ang lason. Pero siguradong tepok ang mga peste.